Ang sinigang na baboy ay isa sa mga paboritong lutuin ng mga Pilipino. Ito ay isang masarap at malinamnam na sabaw na may timpladong asim mula sa sampalok at may kasamang mga gulay tulad ng kangkong, talong, labanos, at sitaw. Ngunit sa likas na katangian nito, ang tanging sangkap na bumibigay ng lasa at sustansiya sa sinigang na ito ay ang baboy. Sa bawat pagkakataon na magluluto ng sinigang na baboy, isang mahalagang hakbang ang pagpili ng tamang baboy. Maraming mga tindahan at palengke sa Pilipinas ang nag-aalok ng iba't ibang uri ng baboy na pwedeng gamitin sa sinigang. Mula sa malaking karne ng baboy hanggang sa mga hiwa-hiwang piraso, mayroong pagpipilian para sa bawat kagustuhan at budget. Sa mga tradisyonal na pamilihan tulad ng palengke, maraming mga suki ang bumibili ng baboy para sa kanilang sinigang. Sa ganitong lugar, karaniwang mayroong mga magtitinda ng baboy na may magkakaibang klase at kalidad. May mga pritong manok, inihaw na isda, at mga delata rin na pwedeng bilhin habang naghahanap ng tamang baboy para sa sinigang. Isa sa mga diskarte ng mga mamimili ay ang pagpili ng preskong karne. Ang mga ito ay madalas na natatangi sa presyong mas mataas kaysa sa mga pre-packed na mga piraso ng baboy. Ngunit sa karamihan, ang sariwang baboy ay pinipili dahil sa kahalagahan ng sariwang lasa nito sa lutong sinigang. Sa mga supermarket naman, mayroon ding mga pre-packed na mga piraso ng baboy na maaaring mabilhan. Ito ay isang mas mabilis at komportableng paraan para sa mga mamimili na hindi gusto o wala ng oras na mamili sa palengke. Sa mga ganitong lugar, maaari ring makahanap ng iba't ibang uri ng baboy tulad ng karne na may buto, kasim, tiyan, at iba pa. Sa pagpili ng baboy, kailangan ring isaalang-alang ang kalidad at presyo. Minsan, ang presyo ay nagiging basehan ng kalidad, ngunit may mga pagkakataon ding mabibili ang mas mahusay na kalidad ng baboy sa mas mababang halaga. Mahalaga rin na tiyakin na sariwa at malinis ang baboy upang masiguro ang kalidad at kalusugan ng inihahain na pagkain. Sa pagtatapos ng pagluluto, handa na ang masarap at malinamnam na sinigang na baboy. Ito ay isang pagkain na hindi lamang nakakabusog, kundi nagbibigay din ng kasiyahan sa bawat kagat. Ang tamang pagpili at paghanda ng mga sangkap ay mahalaga sa pagiging tagumpay ng lutuin na ito. Sa huli, ang sinigang na baboy ay hindi lamang isang simpleng pagkain kundi simbolo rin ng samahan at pagsasama-sama ng pamilyang Pilipino.